So yon, magandang magandang hapon sa inyo mga kauban. Morning morning ay makita lumalabas si Mayor sa Municipality of Balagtas ah, upang salubungin yung mga mayor na kanyang mga bisita dahil meron po rito sa munisipyo ng Balagtas na League of Municipality of the Philippines, ah, Liga po ng mga mayor sa Bulacan mga kauban. Ah, isa-isa na nga po nagdarating. Ah, ito nga po yung mabasa ko sa ban, ah, mayor po ng Pandi. Kung di po ako nagkakamali mga kauban. Yon, ah, bali sila, yon, nagkakamustahan, ah, nagbabalitaan po sila sa mga siguro sa kanilang mga bayan mga kauban. Ayun, ah, nakuha, nagpicture-picture po sila rito habang wala pa ibang participant. Makita rin dito yung mga batang nag-bibilin mga kauban. Ah, dito si ate, ah, lumabas na po ng pinto ng nag-abang na po sa pintuan ng munisipyo mga kauban sa pinaka-entrance. Yon, makita rin dito yung mga empleyado ng munisipyo sa second floor po. Ah, nag-abang po sila ng mga darating delegado. So yon, may dumating na rin po rito, isa pa akong mayor mga kauban. So yon, ah, nagkakamustahan sila rito. Ah, yun, nagpipicture na si kuya rin sa mga bisita. So ito, San Rafael, Bulacan. So yon mga kauban, bali inumpisa na po yung pagpasok dito sa red carpet ng mga mayor. Kung di po ako nagkakamali, ito po ay si Mayor Leonardo Barreda ng Obando, Bulacan mga kauban. Bali siya po yung unang pumasok sa red carpet mga kauban. Yung diretso po na red carpet na yan, ah, papasok po sila dyan. Tapos sasakay po sila ng elevator, papunta po ng rooftop, fifth floor po ng Municipality of Balagtas mga kauban. So yon, pumasok naman po rito si ng Norzagaray, Mayor Maria Elena Germar mga kauban. So yun, nagkamayan sila ng mga ating Mayor Eladio Gonzales at rumampa na nga po si Mayora sa red carpet at nagpicture-picture. Ayan, Norzagaray po yan mga kauban. So yun, uh, may dumating na rin po ang Pandi, si Mayor Enrico Roque mga kauban. Ayun, nagkamayan ulit sila nila Mayor uh, bilang paggalang dito sa pagpasok niya sa red carpet mga kauban. Kumakaway sa mga empleyado ng munisipyo ng Balagtas to, nagpicture na po si Mayor. So yon dito, uh, papasok naman po yung Mayor ng... So yon, papasok po rito yung Mayor ng San Ildefonso, Mayor Fernando Galvez Junior Ayun, no, uh, kumakaway po siya sa mga empleyado ng Balagtas Municipality mga kauban. So yun, no, nagmo-model-model si Mayor. Uh, Mayor ng San Ildefonso, Bulacan. So yon, dito ang papasok po rito ay Mayor ng Hagonoy, Bulacan, Mayor Flordalisa Manlapaz. Yun, ang Hagonoy hindi na mawala ng tubig sa Bulacan. Parang Balagtas lang po, lagi po may baha mga kauban. Hagonoy, yun, uh, nagpa-picture na rin po si Mayora mga kauban. Uh, pagkatapos po niyan, diretso na po sa elevator, diretso ng fifth floor. Ito po, Mayor ng San Rafael, Bulacan, Mark Cholo Violago. So yun, ang mga mayor po natin, ah, matitikas. So yun, ito hindi mayor po to, Kauban po yan. Yan po yung vlogger natin na si Ariel ka uban T V. Mga hindi pa ako nakapag-subscribe, ah, subscribe na po kayo sa channel niya, Ariel ka uban T V. So yun, may dumating naman po rito, isa rin pong mayor. Yun, nilagyan na po ng ano ni ate. Ito po ay si Mayor ng San Miguel, Bulacan, Roderick Johnson. Mal- malusog si sir dito. Ayun, nakipagkamayan sa, sa mga konsyal, sa mayor, sa Sangguniang Bayan ng Balagtas. So yun, may dumating din po rito. Uh, si Manong Chavit Singson. Yun. Ito po si Manong Chavit. Bumaba na po na kanyang sasakyan. Pumasok na po sa loob ng munisipyo. Ayun, nandun po sila Mayor, sila Bobby Karating, Abrazosa, si Kapitan Raymond Estrella. Ayan, nakipagkamay po si Mister Chavit Singson. Uh, diretso na po siya sa red carpet. So, yon, may dumating na rin po rito. Isang mayora ng Paombong, Bulacan, Mary Ann Marcos. Yon. Uh, matitikas na po yung mga mayor natin, yung mga mayora natin, nagagandahan po mga kauban, mga batang-bata pa. So, yon, sabi ni Kuya, ate, uh, dito ka muna sa Walmart. Uh, pipicture ka muna namin mga ka, mga ka, sabi ng mga photographer. So, yon, may dumating na po isa po rito. Uh, Mayor ng Pulilan, Bulacan, Mayora Maria Rosario Ochoa Montejo. <clears throat> Ay, babae pala, mayor ng Pulilan. Yun. <clears throat> Sumampa, yun, rumampa na po siya sa red carpet na hinihanda ni Mayor Eladio Gonzales Junior dito sa Balagtas, Bulacan. Yon, Pulilan, Bulacan. So, yon, may pumasok din rin po, uh, Engineer Alcantara. Yon. Uh, mag-red carpet na rin po siya. Pinapadiretso na po ni Vice Mayor Ariel Valderrama para magdiretso na po siya sa fifth floor mga kauban, kasi andun po yung kanilang meeting place. Yun, uh, bali nagpa-picture na po si Mayor doon sa isang mayora mga kauban. At itong si Engineer, uh, nagpicture na rin po sila ni Mayor. So yun, uh, kinaway ni Mayor yung mga ibang mga kasama niya, si Vice Mayor Al Valderrama. Uh, nagpicture-picture na rin po silang tatlo mga kauban. So yun, habang nakatayo rito yung mga konsyal at kapitan, nandun si John John Polintan, yung nakabulo po mga kauban, no? Ayun, ito si Mayor ng San Jose del Monte, Arthur Robes. <clears throat> Batang-bata mga kauban, ang mayor ng ito ay si Mayor Bat. So yun, pasensya na po, hindi ko nakilala tong dumating na to mga kauban eh. Ah, pasensya po ha sa mga manonood na kung matagal lugar niya. Sabi ni Kunsyal, Siyal, oh, ah, ano, suot po kayo to. Ah, hindi na. Yon, sumulpot ulit si Manong Chavit. Lumabas dito sa red carpet. Ayun, naya na po ni Mayor.
Ah, uh, may, uh, yun, nagpicture-picture sila Mayor. So, yun, dumating na rin po rito si Mayora ng Guiguinto, si Agatha Paula Cruz. Ma- Mayor po ng Guiguinto, mga kauban. Tatakbo pong congressman yan. Ito, dumating din po si Mayor John John Villanueva ng Bocaue. Halos kasabay po ni Mayora Agatha na dumating po rito sa munisipyo ng Balagtas. Ayun, nakipagkamusta na po si Mayora kay Mayor Eladio Gonzales. <clears throat> So, ayun, mga kita, kinalabit po ni Mayora si Manong Chavit Singson, mga kauban. Ha. Halika, Mister Chavit, ah, picture-picture tayo dito sa red carpet na hinihanda ni Mayor Eladio Gonzales sa atin. Sayang pagkakataon. Yon, uh, bali si ito si John John Villanueva ng Bocaue. Yon, uh, kinamayan po si Manong Chavit Singson. Nagkamustahan po sila. So dito mga kauban, di ko na pinalagpas yung pagkakataon. Nakakatabi po si Mayor Agatha. Uh, nagpa- nag-video na rin po kami. Sabi ko, Mayora, naka-video po tayo. Kaya po siya kumakaway dyan. At si Mayora nga po, uh, pinagkaguluhan na po rito sa munisipyo. Eto, si Cindy, may pa-placard pa siya. Eto, isa-isa na po nagpa-picture yung mga empleyado ng munisipyo ng Balagtas, mga kauban. So, yon, pinagkaguluhan po si Mayora dito, mga kauban, ng mga empleyado. At yun, nagbanding-banding na nga po sila. Yon, no, at mm, kamustahan. Yon, at nagpicture-picture na rin po sila dito, mga kauban. At si dito si Manong Chavit, ayun, pinadiretso na po sa elevator para po magdiretso na po siya sa rooftop ng munisipyo ng Balagtas na kung saan nandun po yung kanilang reception, mga kauban. So yon, may dumating pa po, uh, yung tatay po ni Mayora Agatha, si Congressman Boy Cruz ng Distrito singko. Yon, kung di ako nagkakamali. Ayun, no. Ah, yun, si Konsyal Fer- Konsyal Fernan, ayun, si Konsyal Andy. Yon. Si Mayor, ang kinamayan nila ni Congressman Boy Cruz. Ayan, yung mga kapitan. Ayun, si Villara, Valderrama. Ayun, ng Dalig.
So yun, uh, ginaid na po ni Sir Photographer ng munisipyo si Congressman Boy Cruz para po mapicturean na po siya rito sa red carpet. Ayun, patunay rin na dumating siya rito sa League of Municipality of the Philippines, sa Liga ng mga Mayor dito sa Bulacan. So yun, nagpicture-picture na rin po sila rito. Ah,